Napaka walang hiya ng tao na yun, na uh, Mr. Chair. Bawa, itong uh, AB Leisure Exponent Inc. Yung mga games niya po, ito yung VG Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito, pa yung, ito po yata yung nag-sponsor uh, nung isang concert. Ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya nakita niya yung dating senador Grace po na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful sa Napatawa niya si senator Grace po. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleto kung matatawa kayo. Napakawalang hiyan ng tao na yun, na uh, Mr. Chair. Ayaw ko na pong patuksin siya. Ang nag-sponsor po yung DG Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klasing mga sikat na mga tao